Paano po natin ma-recover ang TikTok account at paano po mag-umpisa sa pag-open ng TikTok account para ma-recover ko ang account ko? So katanungan po yan mula kay Lods Wenceslao. Salamat sa iyo, Lods, sa katanungan mo, Lods. So dito sa tutorial, ituturo natin kung paano ma-recover yung inyong mga TikTok account. So disclaimer lang po mga Lodis, kung ang inyong account po ay na permanently delete na sa loob ng Uh, thirty days, hindi nyo na po yan ma-recover. Permanently delete na po yan. Maggawa na lang po kayo ng panibagong account. So kung nakalimutan nyo lang po ang inyong mga account password, tuturo ko po sa inyo kung paano nyo po ma-recover yung inyong mga TikTok account. Siguro po marami na sa inyo ang nakakaalam nito, Lods. Kung alam mo na po ang tutorial na to, pwede ka na pong mag next video. Kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-iwan ng comment dyan sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan, Lods, sa abot ng ating makakaya. So para dun sa mga hindi pa nakakaalam, Lods, kung paano mag-recover ng TikTok account, yan po ang ituturo ko sa inyo. Ganito lang po ang gawin nyo. I-open nyo lang po ang inyong mga TikTok apps. Pagdating po dito, pumunta tayo dito sa profile. Tapos, i-kiss lang po natin to. Dapat po dito sa profile natin, wala pong account na nakalagin. Kung mayroon pong nakalagin account, i-log out mo po yan. I-click lang po natin tong sign up. Tapos, i-click natin tong uh, question mark na yan, nakabilog. And then, nalabas po ito. So, dito po, piliin po natin tong Recover your account. And then, mapupunta tayo dito sa recovery account. Dito po sa recovery account, may apat kayong option na pwedeng gamitin para po ma-recover yung inyong mga TikTok account. Una na po dyan ang TikTok username. Ang TikTok username nyo po, makikita nyo po yan doon sa baba ng inyong profile. Okay, so kung natatandaan nyo po, pwede nyo po yan gamitin. Tapos, phone number, ayan, yung phone number ng inyong TikTok account, pwede nyo rin po yan gamitin. And then, email po, yung email ng inyong TikTok account, pwede nyo rin po yan gamitin. So, kung ang TikTok nyo naman po ay nakalink sa Instagram, pwede nyo rin po yan gamitin. So, kung magagamit po kayo ng Instagram dito sa nakalink na Instagram, dapat po naka-login yung inyong Instagram. So, mamili na lang po kayo dyan, Lodis, kung alin po ang opsyon na gusto nyong gamitin. So halimbawa ako, ang gagamitin ko, Lods, ay dito na tayo sa pinaka-easy. Halimbawa email, okay? So kung maggamit po kayo ng email, dapat po make sure lang po na active yung email and then may signal po para ma-receive nyo po yung code na isisend ni TikTok. Ganon din po sa number, dapat po ay uh, meron pong signal ang inyong uh, number. Kahit walang data, basta may signal lang po, makareceive lang po ng code yan. And then ganon din po sa username, uh, mag-send din po yan ng number, okay? Ang code dun sa number po na nakakonect sa account nyo. So dito na po tayo pupunta sa email. Dito po ang gagamitin ko. Kayo na po bahala dyan kung anong option ang pipiliin nyo. Halimbawa email po, pare-parehas lang naman po ang pupuntahan yan mga Lodis. So dito magkakaiba lang kasing option pero pare-parehas lang yan, pagpipilian lang po natin.
Ilalagay lang po natin dito yung ating email or yung uh, option na po na pinili nyo. Pag once po na nilagay nyo na, i-click nyo na itong next. And then, lalabas po yan. Ayan. So, dito, ito na po yung inyong account. Yan po yung inyong username, yung phone number na nakakunik, email at kung uh, Gmail, up, Gmail account naman po kung naka-sign up to. So, syempre, gagamitin natin to itong Gmail. Pwede rin po number, bahala po kayo dyan. Ayan. Kaya, kaya sabi ko po, isa lang naman po ang pupuntahan ng mga yan. So, dito, email ang gagamitin ko. And then, lalabas po ito. So, syempre po, nakalimutan natin, di ba? So, ang gagawin natin, forgot password tayo. And then, dito, mamili po kayo dyan kung alin po ang gagamitin nyo. Siyempre, email po tayo. And then, lalabas po ito. So, dito po, lalabas po yung, iyan po yung email ng inyong uh, TikTok. So, dapat po, alam nyo po yan. Kasi po, uh, magsisend po yan ng code. So, pinaalala ko na po, dapat po, yung mga recover na yon, dapat po alam nyo yun, active po yung mga account na yon. So, pag okay na po, i-click nyo lang po yung reset na yan and then magsisend po yan ng code sa email. Click natin reset. Tapos, ayan na po. So, dito po, meron lang po yung one minute para po ma-enter nyo yung code na sinend sa inyo. So, sa akin, kung makikita nyo, ayan po yung code ng uh, TikTok ko. Ayan po. Ika-copy lang po natin yan. six digit po yan. Kailangan po one minute po makopy na yan. Tapos ma-enter na natin doon. Kasi po, pag hindi nyo po na-enter yan, ma-expire po yan at mababago na lang po ulit. So, ayan po. Enter natin yan. Tapos, ayan po, lalabas na po ito. So, dito po, pwede nyo pong i-save yan para kung makalimutan nyo man po. Ayan, i-click nyo save. Tapos dito po, magre-reset na po tayo ng password nyo. So, maglagay na po kayo ng panibagong password nyo po mga lods, okay? So, i-click, pag nagagawa po kayo ng password mga lodis, ayan, eight character, maximum twenty, dapat hindi po bababa sa eight. Kailangan po may letters and number, at least may special, uh, one special character po. Yan po yung mga character mga lodis, okay? Halimbawa ganito. Uh, so, pag ganyan na po lodis, lahat na po yan nakacheck mga lodis. Ibig sabihin po niyan ay ready na at pwede nyo na po, yan na po yung magiging password ng inyong mga TikTok. And then, i-click nyo na lang po itong login. And then, babalik po yan dito. So, dito po mga lodis, pag once po nagbalik na yan po, ibig sabihin po ay okay na po yon. Ngayon po, yung ginawa yung password at yung inyong username, uh, mapwede nyo po yung makita sa inyong mga email, yung, yung username lang po. So, i-back nyo na lang po. Pag binak nyo po ito, mapupunta na po kayo at malalagay na po itong account nyo dito sa TikTok. I-back lang natin. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, ito na po yung ating mga account. So, yung username po, ayan po, ayan po yung username nyo mga lods, okay? So, pwede nyo pong isulat niyan kung hindi nyo po yan matatandaan. Pero, sinend naman po yan sa inyong mga email kung in case na hindi nyo po matandaan mga lods, okay? So, ganun lang po lods pag-recover ng TikTok account. So, napakadali lang naman po lods. So, sana po natulungan kita lods. Kung may katanungan ka, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya lods. Hanggang sa muli, much love, God bless.